Ang M G A Ramaa, buto ng kalabasa ay isang napakayamang pinagmumulan ng iba't ibang sustansya na nagbibigay ng maraming benepisyo sa katawan ng tao. Narito ang ilan sa M G A pangunahing pakinabang nito para sa kalusugan ng puso. Nagpapababa ng antas ng kolesterol. Naglalaman ang M G A ito ng M G A phytosterol na humaharang sa pagsipsip ng kolesterol sa bituka. Naglalagula ng presyon ng dugo. Mayaman ang M G A ito sa magnesium at potassium na sumusuporta sa maayos na paggana ng sistema ng cardiovascular. Pinipigilan ang atherosclerosis. Naglalaman ang M G A ito ng unsaturated fatty acids na nakakatulong sa pagpapanatili ng pagkalastiko ng M G A daluyan ng dugo. Para sa suporta sa immune system. Nagpapalakas ng resistensya dahil sa mataas na nilalaman ng zinc at M G A bitamina na may antioxidant properties. Para sa kalusugan ng prostate, pinipigilan ang paglaki ng prostate gland. Naglalaman ng M G A ito ng zinc at phytosterol na maaring humadlang sa prosesong ito, nagpapabuti ng kalidad ng semilya. Mahalaga ang zinc para sa produksyon ng testosterone at normal na paggana ng sperm. Para sa sistema ng panunaw, nagreregula ng paggalaw ng bituka. Ang mataas na nilalaman ng fiber ay tumutulong sa peristalsis ng bituka at pinipigilan ang constipation. Maaring magkaroon ng antiparasitic effect. Tradisyonal na ginagamit bilang natural na lunas para sa M G A parasito sa bituka. Para sa kalusugan ng balat, buhok at kuko, nagpapabuti ng kondisyon ng balat. Naglalaman ng M G A ito ng bitamina E at E at zinc na may antioxidant properties at tumutulong sa pag-regenerate ng balat, nagpapalakas ng buhok at kuko. Dahil sa nilalaman ng zinc at B vitamins. Iba pang benepisyo, nagpapabuti ng mood. Naglalaman ng M G A ito ng tryptophan, isang amino acid na precursor ng serotonin na kilala bilang happy hormone. Sumusuporta sa malusog na pagtulog. Ang magnesium at tryptophan ay maaring makatulong sa mas mahusay na kalidad ng pagtulog. Nagreregula ng antas ng asukal sa dugo. Ang fiber at iba pang M G A sangkap ay maaring makatulong sa pagpapanatili ng matatag na antas ng glucose. May antioxidant properties. Pinoprotektahan ng M G A selula mula sa pinsala ng M G A free radical na tumutulong sa pag-I W A S sa maraming sakit kabilang ang kanser. Sumusuporta sa kalusugan ng buto. Naglalaman ang M G A ito ng magnesium, phosphorus at calcium. Maaring mapawi ang M G A sintomas ng P M S. Ipinapahiwatig ng ilang pag-aral ang kapakipakinabang na epekto sa M G A sintomas ng premenstrual syndrome. Sumusuporta sa paggana ng bato. Ipinapahiwatig ng ilang mapagkukunan ang positibong epekto sa paggana ng bato at pag-aring maka two A S sa kidney stones. Mahalagang isama ang M G A buto ng kalabasa sa pang-A R A, W man A R, R A R A I B W na dieta bilang isang malusog na merienda o idagdag sa iba't ibang pagkain. Gayunpaman, mahalagang tandaan ang kanilang calorie content at kainin ang M G A ito ng katamtaman.